Yung mga tsuper na nagmamaneho ng nakatsinelas, alam niyo bang bawal yan ayon sa batas? Alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Driver na nakatsinelas habang nagmamaneho? Nako! Bawal ito! Mahirap kapag laging nagmamaneho, pero mas mahirap tumapak sa pedal ng matagal dahil sa trapiko. Kaya naman hindi maiiwasan ng ibang tao na magpalit o magsuot ng tsinelas kapag nagda-drive, lalo na kung malayuan ang biyahe. Pero alam mo ba na maaari kang magmulta dahil lamang sa nakatsinelas ka? Ayon sa ating transport regulations, itinuturing na violation ang pagsusuot ng tsinelas kung ikaw ay nagpapatakbo ng public utility vehicle o kaya motorsiklo. Maaaring patawan ng paglabag sa Memorandum Circular 2011-004 ang mga driver kung hindi susunod sa prescribed uniform ng LTFRB. Ang may sala ay magmumulta ng mula 2 hanggang 5,000 piso at maaring kanselahin ang prangkisa ng mga minamanehong sasakyan. Samantala, sa ilalim ng Administrative Order AHS-2008-15 ng Land Transportation Office, ang lumabag ay pagmumultahin ng 500 piso hanggang 1,000 piso at pagkumpiska sa lisensya. Okay lang naman kung nais mo maging komportable sa pamamasada, pero importante pa rin na sa pananamit ay disente ka. Tandaan na ang pagiging driver ay isang propesyon, kaya be professional para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"